Saan po kayo, ma'am? Scout Barrio? Sige po.
Pinoy taxi driver na nag-viral dahil sa white lady na isakay nito.
Ha? Wala. Wala. Diyos ko po.
Maligno sa parke at iba pang kababalaghan na muling susubok ng tapang mo. Kaya kung ready ka na, ay syempre tara kamulti.
Oh my God! You see it? It had arms.
Ito ay requested ng isa sa mga subscriber natin na si Lucio. Ang video ito ay nag-viral at umabot ng 1.1 million views. Mula ito sa Facebook page ni Jeric Baguio Taxi Vlogs. Si Jeric ay isang butihing taxi driver. Isang gabi napadaan si Jeric sa kahabaan ng Loakan Road. Dito may mangyayari sa kanyang habang buhay niyang hindi malilimutan.
Saan po kayo, ma'am? Scout Barrio? Sige po. Ha? Wala. Wala. Diyos ko po. Wala. Multa ata yung nasakay ko ah. Ay, shit. Ay. Wala. Wala. Multo yung nasakay ko. Diyos ko. May sumakay kanina. May sumakay kanina. May sumakay kanina pero bakit nawala? Scout Barrio sabi. May sumakay kanina, wala. Shit!
Isang babae ang pumara sa kanya at sumakay. Pinapasok niya ito at tinanong kung saan pa ito bababa. Pero nang muli niya itong lingunin ay wala na ito sa backseat. Naglaho ang babae na parang bula. Dito talagang kinilabutan si Jeric at hindi makapaniwala sa mga nangyayari. Ayon pa sa interview ni Jeric ay hindi siya naniniwala sa mga multo. Pero sa gabing yon, sigurado na siyang totoo pala sila. Ang Loakan Road ay kilala noong una pa man dahil sa mga sabi-sabing may white lady na nagpapakita rito. So naisakay kaya ni Jeric ang babaeng multo ng Loakan Road?
May sumakay kanina. May sumakay kanina. May sumakay kanina pero bakit nawala? Scout Barrio sabi. May sumakay kanina, wala. Shit!
Si Donin Bull Davis na nakatira sa Alberta, Canada ay nagpapahinga sa kanilang bahay kasama ang pamilya nito. Nang sa hindi inaasahan ay nakarinig sila ng strange sound. Ito ay nagmumula sa masukal na damuhan na nasa bakuran nila. Pero nang tingnan nila ito ay wala naman silang nakikita. Ngunit ang susunod pang mga mangyayari ay talagang nakapangingilabot. Si Danin 10 ng pamilya nito ay narinig ang nakapangingilabot na boses na nagmumula sa hindi matukoy na parte ng bakuran nila. Ang boses ay hindi normal na tinig ng tao lamang. Dito na magiging mas katakot-takot ang susunod pang mangyayari.
Well, come out so I can see you. Come out. Come on. Come on. Come, DJ. Come on out.
Shut up.
Come on.
Hey, just f off. What's wrong with you?
Huh? What?
Tila ba pinaglalaruan nito ang mag-anak, ginagaya pa nito ang bawat salitang sinasabi nila habang nakatago sa damuhan. Tinatawanan pa sila ng hindi makita ang entity, pero hindi pa rito nagtatapos dahil mas magiging kakilakilabot ang mga pangyayari rito kamulti, kaya huwag kang kukurap.
Come on out! Why not? Yeah, come on out! Come on! Come on out!
Fuck you, just leave!
Just go grab that gun.
No. Yeah, man, hold on.
Kung ano man ang nagtatago sa damuhan ay nagwika na ito ng "Wanna play?" Dahil dito ay nagpasya na silang tawagan ng local police na malapit sa lugar. Pinakita ni Donin ang na-record nila. Kaya naman agad na naglibot ang mga police officer sa damuhan upang makita ang may kagagawan nito. Ang isa pa sa mga officer ay nakarinig din ng maliit at nakapangingilabot na boses na tinatawanan siya. Pero kahit rinig niyang nasa tabi lamang niya ito ay wala naman siyang nakikita. Ayon pa sa footage na ito, ang strange noises ay hindi pa rin nila maipaliwanag magpahanggang ngayon. Ang iba naman sa mga nakapanood nito ay nagsasabing isa itong nilalang na gumagala sa lugar. Pero ikaw kamulti, ano sa tingin mo ang nakapangingilabot na tinig na ito? Ito ay mula rin sa Nook's Top 5 na galing naman sa viewers nito na si Savannah Escoto. Ayon kay Savannah ay may nakakatakot itong karanasan nang dalhin nito ang 4 na taong gulang na anak nito na si Isabella sa libingan ng kapatid nito na makikita sa San Fernando Cemetery ng San Antonio, Texas. Sa pagbisita nilang ito ay may makukunan siyang talagang magpapakilabot sa kanya.
What is it? Come here. Why don't you want to go sit down over there?
Because I'm scared.
Scared of what?
But this the shadow.
What girl shadow?
Yeah. Behind the tree.
Behind the tree?
Yeah.
Ang batang si Isabella ay nakakita ng sinasabi nitong a girl shadow na nasa likuran ng puno ng libingan. Kaya naman agad itong bumalik sa mama nito. Nang itutok ni Sabana ang kamera sa puno ay dito na-capture niya ang tila ba mukha na nakasilip sa likod ng puno. Ang mukha ay translucent dahil makikita pa ang mga sasakyang dumaraan sa likod. So ito kaya ang girl shadow na kinakatakutan at nakita ni Isabella? Ayon pa kay Sabana ay wala siyang ideya sa kung sino o ano ito. Ikaw, may ideya ka ba? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ang video ito ay nakunan ng isang hapon 10 oras ng gabi. Ito ay na-record noong 2020 sa isang parke. Makikita sa recording ang swing na dumuduyan ngunit wala namang tao. Pero nakikita mo ba ang itim na figurang tao na nakatayo sa tabi ng puno? Well, malalaman mo kung ano ito kaya tumutok ka lang. Ang lalaking may-ari ng video ay na-interview pa ng Fourth Wall. Matapos noon ay wala nang balita pa sa kung ano na ang nangyari sa kanya. Not until 2021, isang taong lumipas matapos ang interview ay muling nagsabi ang girlfriend nito na naging kakaiba na ang boyfriend niya.
Nag-request ang babae na burahin ang footage sa YouTube dahil di umano ang imahe na nakuna ng boyfriend nito ay hindi isang tao. Naniniwala ang girlfriend nito na maaaring ito ang dahilan ng pagkawala ng katinuan ng boyfriend nito. Nagmungkahi naman ang fourth wall na hindi magagamot ang lalaki sa pag-delete lamang ng video bagkus ay humingi ito ng tulong sa mga paranormal expert o psychic. Matapos malaman ng fourth wall ang address ng parke ay pumunta sila rito. Pero inabutan na lamang nilang napapalibutan na ito ng matataas na bakod dahil sa nire-renovate ang parke. Ang swing na makikita rin sa video ay tatanggalin na rin. So bakit kaya ito tatanggalin? Dahil kaya ito sa video? Nag-interview ang fourth wall sa mga taong nakatira malapit rito. At dito may mga witness na mga taong nakakakita di umano ng multo sa parke. Pero may isang kwento ng matandang lalaki na nagkaroon ng anak. Nasa 40s na ito. Mahal na mahal nito ang bata at palagi ang nakikipaglaro sa anak. Pero pumanaw ito bago pa man tumuntong sa elementarya ang anak nito. Di umano ay nagsimula ang kababalaghan ng lumipat ang mag-ina sa bayan. So maaari kayang binabantayan pa rin ng lalaki ang anak nito. Ito ang footage na nakuna ng fourth wall sa gabing pagbisita nila sa parke. Ayon sa mga tao ay maaaring naligaw lamang ang multo sa parke at hindi na makabalik pa sa paroroonan nito. At ang sitwasyon naman ng babae na nag-request na delete ang footage dahil sa boyfriend nito ay nasa maayos na. Ayon sa psychic na hiningian nila ng tulong ay pinuksanan nito ang evil spirit na sumasanib sa lalaki. Until then ay update ko na lang kayo sa mga update din ng fourth wall patungkol rito. Ang restaurant employee na si Nikki na nagtatrabaho sa Ozone Pizza na makikita sa matandang gusali na nirestore at dating ospital na kilala sa pangalang Sacred Heart Hospital na matatagpuan sa Florida. Ito ay naitayo noong 1915 at maliban sa pizza restaurant na nasa malaking gusali ay karamihan sa malawak na parte nito ay walang tao. Sinasabing ang hospital ay pinamumugaran ng mga dating pasyente nito, mga multo at ang mga madreng naninirahan rito. 11:30 ng gabi nang magpasyang maglakad sa labas ng ospital ang grupo ni Nikki sa trabaho matapos ang shift. Dito may makikita silang magbibigay kilabot sa puso nila.
You see it? You see it? It had arms. No, those are arms.
Oh my god! Oh my god, it's a real person.
No, those are arms. No, those are arms.
Guys, I can't get no, wrong. We're standing in the wrong spot.
No, no. I don't care.
I see it! That's f***ing arm!
Halos wala nang tao sa gusaling yon pero isang imahe ang nakita nilang nakatayo sa likod ng bintana. Talagang takot ang naramdaman ng grupo nila at walang ideya sa kung sino o ano ito. Naniniwala si Nikki at mga kasama nito na ang nakakatakot na apparition ay ang isa sa mga madreng nooy nagtatrabaho sa ospital. Well, kung mapapansin mo nga naman, ang imaheng na-capture nila ay mukha nga itong payat na babaeng nakasuot ng parehong-pareho sa madre. Pero gaya ng tanong ko, kamulti, ano sa palagay mo ito? Babalik ka pa ba sa trabaho mo matapos mo itong makita sa mismong gusali nyo? By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.